Pa. Okay, good morning, good morning. Dito tayo sa Pamana, sa Calayo, Nasugbu.
Pamana.
Ayan, Pamana.
Pamana special.
Tingnan natin yung bagong Pamana ngayon, yung bagong version niya. Kasi nung unang punta namin three years ago, hindi pa ganito. Titingnan natin anong pinagbago. Kung mas gumanda ba o mas sumama. So ito, meron silang affordable naman ng Pamana restaurant nila rito. Ayan, pagkain nila dyan. Tapos may mga, ay, yung barangay hall na yan, no? Calayo Barangay Hall, may basketball court. Kakaliwa kayo, pasok dito. May mga ano dyan, tindahan. Uling, may mga nag-iihaw-ihaw dyan. Tapos dito may tube ice sila rito. Meron silang tube ice, oh, wag na kami dala. Ayun, may Alfamart na pala ron. Oh, may Alfamart na dyan. Ice cream, may mga ice cream dito. May mga tiyanggi-tiyanggi dyan. Talipapa. Ang parking nila, ito lang, oh. Okay, dito ang parking. Ayan na, ayan na yung parking na yan. Okay, first come, first serve na lang kung saan ang pwesto nyo dyan. Ayan. Tapos may parking dito. Ito, paunahan na lang dito. Hanggang tatlong sasakyan lang to. Kung P W D kayo, may kasama kayong P W D, sabihin nyo na kaagad para may reserve sa agad yung pwestong to para sa mga P W D. Kung wala naman, eh, paunahan na lang. Okay, let's go. Ito, may mga dyan ang ano ng mga motor. So kami, nag-book kami sa Agoda. Agoda kami nag-book. Pwede rin naman kayo sa website nila. Nasa, uh, sa Facebook page nila, nasa one thousand followers. Yun ang ano nyo. Para kayo mabudol. Tapos ito ang reception. Okay, pagdating nyo rito, punta na agad kayo ng reception. Para makuha, maano sa inyo yung room nyo. Katapos niyan, alam ba, dumating kayo ng maaga, alauna, tambay-tambay lang muna kayo dito. Ito yung bago nilang nidagdag dito. Tapos may coffee shop sa ano, may cafe sa taas doon, no. Ito nang bagong Pamana. Medyo parang dinaanan ng bagyo ang dating. Kakaulan nga lang. Kaya itong pool nila, medyo maliit nga lang ang pool nila rito. Kasi ito yung mga dating naunang ano nila, ito yung room, mga rooms nila rito. Ayan, seaside sa mga couple, yan, banda yung couple seaside yan, no.
Nasa rate niyan eh, nasa four thousand couple. Seaside. Tingnan nyo na lang, nasa three plus yata, three five to four thousand, ganun, depende sa ano, pesto. Tapos dito, uh, nasa seven thousand, good for four packs. Ayan, pang four packs yan sa taas na yan. Pang four packs. Tapos dito, ito yung pang ten packs dito. Sa bandang left side, malapit kayo sa pool. ten packs yan. Ayun, nakuha naming room. six packs dito. Pang six packs. Ito, one oh two B, pang six packs yan. Uh, aircon, siyempre. Tapos may water, ano sila dito. Water dispenser. Hot and cold. So, free na yan. <clears throat> Yan ang nagustuhan ko rito. Meron siyang ano, na mineral water naman. Kaya magulo tong room namin. Uh, magulo pa yan siya na. Paalis na kami. Ayan, may T V naman na hirap gumana ang internet. Mabagal internet dito. Cabinet. Ayan, pang six packs. Baby!
Hello.
Hello!
Ah, hello. Tito Jones, oh. Tito Jones.
Ah, punta tayo. Wala nga pala silang hot water dito. Yan ang isang mali, walang hot water. <clears throat> Yan, one oh one B pang ten packs. <clears throat> Tapos yung kubo nila dito, may kubo dito eh. <clears throat> Punta natin yung kubo nila. <clears throat> Dito ang grilling station. Yan, pwede mag-ihaw-ihaw nga pala dito. Ayan ang ano nila, kubo nila. May taos. Dito pang grilling station dito. Itong one oh one D saka room one oh T, one oh two D. Pag nakuha nyo yan, sa, sa inyo na yung taas doon, no? May taas doon, pwede kayong tumambay doon. Si ihaw-ihaw dito, grilling station. Ayan, may ihawan dito. Kaya magano ito. So, bawal magdala ng foods dito, pero pwede ang mga ihaw-ihaw na nalulutuin. Siya ng kubo nila, oh. Okay, ng, okay rin yung kubo. Nung unang punta namin dito, parang mas ano eh, mas maliwalas, mas maganda. Nag-swimming na si ano? Eh, eh, ako nalamigan, hindi naman malamig. Eh, <laughs> ayaw, natatakot. Sanayin mo. Matutuwa yan pag ano.
Ayan, dyan lang, dyan lang.
Ano, gamitin mo tsinelas, madama.
Lalamigan siya, oh, nairita. <laughs> Nairita.
Sino kasama niyo doon? Wala. Oh, hindi ka pwede pumunta na walang kasamang adult.
Bossing, anong masasabi mo sa Pamana? Ayos ba dito? Anong sa rate mo?
Ah, ayos naman, okay naman. Mukhang ano naman, lalo sa gabi. Maganda sa gabi.
Maganda sa gabi.
Oo, pag umaga hindi mo masyado ma-appreciate kasi parang ano, may pagkaluma sa umaga. Pero pagdating ng gabi, bumukas yung mga ilaw, ayun, maganda na, okay na. May enjoy mo na yung view.
Anong kulang dito na makita mong mali o may papayo mong kumali?
Ang kulang dito, kulang sila sa maintenance, kulang sila sa mga, yung mga nakikita mo yung mga, ano nila, puro kinakalawang yung iba.
Ah, oo nga. Oh, ito katulad nito, hindi pa naayos.
Oo.
Tapos ito, yung tanim doon, wala na.
Kinakalawang, tapos kulang eh. Katulad lang, may marumi.
Ayan. Tapos ito, nakakalbo na yung taniman doon. Ah, yung ito, Bermuda grass, nakakalbo na. Tapos dumami na rin kasi ang ano eh, tao dito. Parang maliit na yung pool. Pag nagsabay-sabay, maliit na yung pool. Ah, parang kulang ba dito? May hot water ba kayo?
Meron, meron. May hot water naman sa kwarto. Meron naman, oo.
Meron? Ba, sa, sa, di sa shower.
Walang problema. Shower meron.
Meron? Sa amin wala ah.
Oo, meron. May hot water.
Sa amin wala eh.
Oo. Maganda rito do sa taas. Merong ano, kape.
Oo nga, dapat pupunta mamaya.
Merong, kaya nga lang, kaya nga lang hagdan, maghahagdan lang.
Mamaya pupunta natin nung Oo, yun nga lang oh. Hindi pwede sa mga mga may edad na. May, may hagdan papuntang taas doon. Ayan oh, makita niyo yun doon oh. May hagdan papunta ron. Fourth floor, pagod maron. Baka di ka na makapagkape dahil mainit ng katawan mo pagpunta mo ron eh. Imbis na gusto mo magkape, eh, wala na yung lamig mo eh. Nawala na eh.
Oo, hinihingalin ka na eh.
Nag-init ka na eh.
Pag-akyat mo,
Nag-init ka na ron. Pero magandang view ron, picture-picture, mga ano, taas. Tapos, breakfast nila, uh, hindi rin kagandahan ng pagkain. Ano lang, tosino lang, saka ano, tosino, saka ham, saka with egg. Free breakfast, pero saka with coffee siya, hindi, hindi naman kagandahan doon.
yung coffee nila, unlimited.
Eh, pero pwede na, pangalmusal lang naman eh. Yeah. Malinis naman yung ano, ibang ano rito. Uh, ano pa ba? Yung room, okay naman room nyo.
Ah, maganda naman yung room. Okay naman. Maganda naman yung room.
four packs.
Walang problema sa room. Okay yung room. Basta huwag ka lang masyadong sobrang ano, selan. Pero ayos naman, maganda naman. Kumbaga parang eight naman. eight over ten naman sa rate.
eight, eight over ten ang rooms. So, internet, ang problema, wifi, mahina, ano?
eight over ten naman sa rate. Yan, medyo mahina internet.
Mahina ang wifi.
Oo.
Mahina ang wifi dito. Kahit sa data, mahina. Pawala-wala ang internet dito, yun ang problema dito.
Mm.
Kaya kung ikaw eh uh, work from home ka or gusto mo mag-ano rito, magtrabaho dito, habang nag gumaga, uh, ano, babakasyon, problema mo rito ang signal, mahina.
Ang, ang, mag- ang maganda lang dito, ah, napansin ko, maluwag sila sa mga kung may dala kang mga Iinumin o mga iihawin.
Wala, wala. Hmm.
Maluwag sila, hindi sila mahigpit sa mga ganun.
Oh. Malaman mamaya paglabas.
Oo. Mamaya, hindi lang natin malaman mamaya kung mag may charge pala yun.
<laughs> May charge. <laughs> Hindi, pero dito nag-inom kami kagabi. Nag-inom kami doon, doon kami nag-inom sa gabi.
Mm.
Uh, ayan, yung gitna ng buhangin na yun, nag-inom kami diyan. Hanggang alas onse, hanggang alas onse, no?
Ah, tsaka may fire dance paggabi.
Alas onse na. May pair dance pa sa gabi. Oh.
Pa-order sila ng ano to, ng tinapay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Yay! Happy birthday!
Oh, kakain na, kakain na. Gusto ng cake. Bigyan ng cake yan, bigyan ng cake.
Ba't koy? <laughs> Gusto mo sunggaban na. Pero okay naman yung experience namin sa inuman doon. Nag-inom kami doon, nagdala kami ng soju. Dito, magbawal mo lang magdala ng lulutuing foods, yun lang naman. Pero kung may dala kayo mga soft drinks, okay lang yan. Mga alak, dala kayo. Huwag lang malantarang mag-iinom kayo dito. Bawal lang mag-inom dito sa mga pool dito.
Poolside, poolside, bawal.
Mm, poolside. So, doon kayo sa gitna ng buhangin o kaya sa room nyo. O kaya doon sa tapat ng kwarto nyo lang. Yan, sa matapat may mga pinto-pinto ano yan. May mga mesa-mesa naman dyan. Kaya pupunta ko ngayon itong dagat. So, tingnan natin yung buhangin naman, tingnan natin.
Yung may buhangin.
Anong pinagbago ng buhangin dito kaysa noon? Dito may mga trash can naman dito. Trash bin naman dito. Ayan, may shower room sila rito na pang common C R na rito. Okay naman.
Tapos meron silang, ayan, meron silang mini bar. May mini bar dyan. Dito, pwede tumambay din dito. Yun nga lang, kaya meron ito, nakasira to eh. Itong sako-sako na to. Dahil ano, nung bumagyo daw pala, ano yan, pumasok ang tubig dito, ang baha, kaya nilagyan nila yan, nakasira ng view. Tapos tumaas tong buhangin. So yung inaasahan yung magandang buhangin dati, nagbago na. Tapos ano, ito yung tanong dyan eh. Nagbabayad ka ng environmental fee na thirty pesos, pero ba't parang walang naglilinis? Ayan oh, madaming kalat. Uh, may mga sharp object pa dito. Ito matalim to, latay oh. Oo. Ang tanong, nasan yung binabayaran mong environmental fee kung hindi kasama ito na dapat eh umaga pa lang may naglilinis man lang sana. Ay, ang kalat niyan eh. Nakakasira ng view eh. Diba? Oh. Marami nagre-release, puro ganda ang pinapakita, hindi sinasabi yung mga gantong ano, panira sa dagat. Oh. Ayan oh, kayang kalat na yan oh. Nasaan ang environmental fee dyan na binabayaran mo kung wala man lang pumupulot sa mga yan sa umaga. Ah, ang haba oh. Hanggang dun oh. Tumaas ang buhangin dito, tumaas ang oh, tumaas siya oh. Hindi na siya kaaya-aya katulad ng dati na medyo parang pumantay pa dito. Ngayon, gawa-gawa ng bagyo daw. Tumataas ng tumataas to, unti-unti, ayan, tumaas ng kabuhanginan. Ayan ang view niya. Sa gabi maganda ang view dito. Ayan, may lifeguard naman. Gusto niyo mag island hopping, ayan. two five good for ten packs yan. two five good for ten packs. Pupunta kayo sa isla dyan, sandbar. Good for ten packs na yon. Ayan, mga res-, katabi mga resort. Ang oras natin ngayon ay alas diyes trenta. Medyo maaraw na. Kami naghahanda ng pauwi na. So ito ay pangalawang punta ko na. So masabi ko, ano ba pinagbago nito? Akala ko nga gumanda kaya bumalik ako eh. Kasi gawa ng itong building na yan, oh. Bago yan eh. Eh, may bago silang building pero problema, naging masama, naging masama ang naging kapaligiran niya sa buhanginan, hindi siya makagandahan. Kung dati eight over ten to, ngayon magiging ano na lang, five na lang. Eh, ito plus ito pa mga basurang to. Ayan oh. Ewan ko lang, masisiyahan kayo dyan. Sa, sakit sa mata. Saka yung kulay ng ano, hindi na, hindi na siya nagmukha siyang hindi gumanda. Eh, ito pa, sagabal na to.
So yun, hanggang dito na lang. Pa-subscribe kayo. At uh, ang rate ko ngayon sa Pamana ay kung dati eight over ten, ngayon five over ten. Hanggang sa muli.